Hello mga ka-real talk.
May bisita kami.
Ayan, binisita ako ng mga sikat na vlogger from England, si Kapriti. Hi ka naman, Kapriti.
England.
From England.
Para naman ako dyan pulog.
Ayan, si Kapriti.
Hi ka.
Hello!
Si Madam
Pretty pa rin.
Umayos ka. Ikaw masyadong ano mo hello.
Sonia.
Mayusin mo hello.
Ayan si Fingerprints.
Hi po!
Ayan si Lumba.
Si Lumba.
Ay, <laughs> si Rafael, ang pinakamaganda sa tropa
Silumba.
Hindi, yung page niya.
niya. Ayan.
Ano pangalan ng page mo?
Ano pangalan ng page mo daw? Lumba. Ayan. Lumba. Ano ba? Ayaw mo kasi sabihin.
Rampa Negra.
<laughs> Ayan, si Kapriti binisita.
Body shaming yun, di ba?
Hi ka naman, paano ba maging maganda?
Magre-real talk na rin ako.
Hi! Ganito lang, wala. Ito lang.
Magre-real talk na rin siya.
Wala ka. Pagising ko, ganito lang.
Ang taray, di ba?
Ganito. Pakita mo yung kuko mo. Yung kuko mo, ay pakita mo yung kuko mo.
Ayoko nang maging... Bakit ang pangit ko naman dyan?
<laughs> O, di ba napakaganda ni Kapriti? Totoo palang maganda si Kapriti. Kaya pala tumungtong ng 10 million ang views niya. Kasi, ay, ano ba?
Ano 10 million? <laughs> Ay, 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 ay,
5 million pala. Ay,
2
ay!
ano ba?
million, 2 million.
Dinagdagan.
Ah, 2 million ang ano niya, views niya. 10 pesos po.
CCTV dito.
May CCTV nga. Paano na lang may CCTV dito? Ang galing ni Madam
Siyempre.
Potato fries.
Sonia, no? Kahit ganito lang store ko, may CCTV. <laughs>
Magulo naman ito mag-video.
Diba? Potato fries. Ilan? Isa lang. Ikaw lang kakain. Mga kasama din pa kakainin. Ayan.
Puro mga kinakain ng mga monde.
Ayan sila. Wait lang. Mga kumare.
Di ba?
Mga Karylle. Ayan si Rafa.
Makakain mo naman yung anek, bugad.
Ayan. Natutuwa naman ako. Binisita ako ng mga aking friend from England. Ayan si Kapriti na na-establish na ang kanyang ano sa pagsumikap niya. Ayan, sa sobrang ganda.
May tinatago si Kapriti.
Ayan. Ano yung tinatawag ni Kapriti? Ayan si Madam Sonia.
Mataas mo may padalawang, magano naman yung dalawang kamay.
Kapriti, baka pa-request naman para lang sa viewers ko tsaka sa ano ko.
Pati na mga kuko mo.
Patingin naman ko mo tsaka ng ano, pataas naman kung talaga makulimlim pagka ano.
Ano? Hindi!
Ah, hindi ba?
Hindi. Talagang ganyan lang.
Pa-reveal naman.
Tignan mo.
Hindi!
Tingnan mo mga kuko mo, dalawang kamay.
Patingin daw.
Ba?
Ah.
Ay, ang taray, ang ganda.
Ang ganda, no?
Napakaganda talaga.
May tangke daw, may tangke.
Tutok mo sa mukha niya. Tutok mo.
Pwede ba, Kapriti? Request daw ng ano, viewers ko.
Pwede yan, pwede. Ito mo yung leeg. Yung leeg, may sabon.
Zoom.
Ay, perfect nga talaga.
<laughs>
Perfect nga.
Walang kabutas-butas yung mukha ni Kapriti.
Ayan ah.
Ah.
Ang ganda, no?
Ganda, di ba?
Ayan, kaya pala talaga tinatangkilik siya ng mga viewers niya, no?
Wala, ano tawag? Natural lang to, very natural.
Ganda yan. Yung kulangot niya nga sa ilong, di na nawala eh.
Ayan.
Tignan mo.
Meron ba? Patingin nga.
Ayun, oh. Ayan, yung ilong.
Ay, oh, ba't diyan ka nagpatato?
Tumaas. Tumaas. Si ano, fingerprints, ayun, oh.
<laughs>
Ayan si Fingerprints, halatang hindi nagugutom talagang ano.
Tsaka si
Ayan.
Hello
Rafa, ano.
Si Lumba, page niya.
po.
Ano ba kasi?
Rampa Negra.
Ah, si Rampa Negra. Abangan niyo si Rampa Negra.
Rampa Negra Vlog.
Alam niyo ba guys, ito ang grupo ng mga vlogger na inumpisa na din ni Marge Vlog. Ayan, abangan niya.
Si Marge Vlog.
Nag-umpisa na tsaka ni Kapruti, ayan.
Sibuyas.
Abangan
Haluma,
Halo ba?
niyo yan.
halumahan.
Haluma, ayan. Nagluto siya.
Ano ba?
Yung nakita ko, nagluto siya daw, naiiyak daw siya. Pero wala, hinahanap ko yung luha, wala siyang nakitang luha, di ba?
Iiyak, kaya nga.
Ang galing ni ano, ni Marge Vlog.
Pati si Mina Kapruti.
No? Ayan. Si Kapruti, ayan si Kapruti, ayan, abangan ninyo. Pero ito ako talaga,
Tapos na yung bugak.
<laughs>
ito pinaka-idol ko, si Kapriti talaga.
Di ba? Ang ganda ko.
Maano ka, masashock ka.
Videohan ko kayong dalawa. Upo ka doon.
Hoy! Mamaya naman na!
Yan, bibidyohan.
Ayan.
Ano?
Hello, ito si Kapruti, oh.
Yo, hello.
Ayan, thank you.
Ay, ang ganda ko, di ba?
Ayan,
Yeah.
Pakita mo isang kamay mo.
natutuwa ako. Ayan, pakita mo na.
Ano? <laughs>
<laughs> Alam ko ginagawa.
Ano kayo ginagawa niya?
<laughs> Yung zoom na zoom na.
Susum na naman niya yan.
Ayan. Ayan, ganito lang ang life ko dito. Pagtapos mag-real talk, ayusin yung
Live ba yan?
Naka-live ka ba?
stock. Hindi.
Live ba yan?
Hindi. Tapos mag-real talk, gagawa ko ng story time. Ayan, tapos mag-check ng mga kulang sa store ko. Ayan. Ayun lang ang ano ko dito. Dito sa bahay ko. No gala.
Ay, pa.
Wala. Kaya pag di wala pumunta, wala. Pag meron, ay.
Ito lagi itong gumagala eh.
Oo nga, nakita ko sa palengke.
<laughs> Ano mo saan naman ako gagala?
Sunod niya, magmumoling-moling na yan.
Ayan.
Saan ka? Dito sa
Sino kasama mo sa meds kahapon, Kapingger?
ito.
Ayan sila.
Sila? Hindi niyo man lang ako inaya.
Hindi, niyaya lang din kami ng tropa.
Naghahanap ako na mag-aaya sa akin na maglulublo sa ano.
<laughs> Niyaya lang din kami ng tropa.
Magtumpasaw. Pagka may swimming naman kayo, kahit ayaw niyo akong ayain, ayain niyo naman ako.
Sige.
<laughs> Ayan. Para lang maiba naman ang lugar ko mag-real talk. Di ba? Ayan, may isa pa pala akong gagawin yung shoutout pa pala.
Shoutout mo si ano, shoutout mo to si Jing TV, si Jing.
Mm-mm. Yung mga nagko-comment, ay, na-shoutout ko na siya. Na-shoutout na kita, di ba?
Tapos si ano ito, si Fingerprints, tapos si Rapa Negra.
Ayan. Si Fingerprints. Si Lumba.
Shoutout kay Rapa Negra.
Ano ba kasi? Ba't sa Lumba tinawag niyo?
<laughs>
Sexy naman si, ano ha, si Rafa Negra.
Kaya nga.
At maganda naman siya.
Masakit na yung kamay niya tsaka tago ng buga. Ayun.
Ay!
Hindi na <laughs> nakapag.
Sorry naman.
Naubos na sa hangin.
Ayan mga ka-real talk, masaya naman ako kasi nabisita nila ako. Unexpected naman, sa bagay always naman sinusurprise ako ni Madam Sonia na bisitahin dito na walang kachat-chat, na magugulat ka na lang kami ginagawa ka. Talagang mapapahinto ka talaga. Ayan. Si Madam Sonia. Thank you so much, Madam Sonia, sa pagbisita mo sa akin dito.
You're welcome.
As I said nga,
Ako ang reyna ng gulat.
oo, ba? Di ba?
Diba?
Puro gulat.
Ako yung gugulatin mo na ano, walang pagbabago yung mukha.
Eh, naalala na naman.
Ginulat mo, pero ganun pa rin ang mukha ko. <laughs> Ayan, yung mga ano niya, double catch niyang mga ka-vlogger, ayan.
Ganun pa rin yung
Hindi ka naka...
Nakayosip ko. Umix pa.
Ganun lang siya.
Edit mo eh.
<laughs> Ayan, busog na si Fingerprints kaya lalabas muna siya. Baka mapapalabas siya ng hindi magandang air sa kanyang katawan. Kaya lumabas muna siya. At saka parang nainitan sila. Ayan, pasensya na sa aking mumunting bahay na aking tinutuluyan. Ayan. Ang ganda talaga ni Kapriti.
Oh.
Ayan. Iba talaga ang mukha ni Kapriti sa personal. Doon mo makikita talagang maganda siya. Walang bahid na ano.
naglulugay pa yan ng buhok.
Uy, hindi.
Uy, parang ano naman, hindi ko nakita sa personal na nilulugay ang buhok mo eh.
Naglulugay yan ng buhok.
Balita ko talaga pag nilugay mo, kamukhang
Ayan.
Lugay niya yan.
kamukha mo si Kathryn Bernardo.
Yan.
Katrin, di ba?
Oo, ang taray, Kathryn Baldado talaga.
Katrin. <laughs>
Ganda na.
Apakaganda mo talaga lalo pagka ano.
Di ba?
May nabili, wait lang mga kumari ha, may nabili pala. Wala palang nabili talaga ito si Madam Sonia eh. Ito si Bebang talaga eh, ayan.
Ayan, busy na si ano, Rapa. Wala na yung yosi mo. Magkamara sa akin.
Hindi niya.
<laughs> Hindi, i-edit ko naman to.
Nag-video ka lang, may upload ka pa.
Ayan si ano.
Wala.
Well, asan yung page mo? Ano ba? Rapa Negra? Yung page niya? Nagawa niya na?
Oo, nakapag-upload na nga siya.
Ay, hindi ko pa kasi ano eh. Sige na kayo.
Dito sa bundok.
Ayan o, magla-live nga ako.
Ay, taray.
Live ka.
Ayan, mga kumare. It's a great honor na pumunta sila dito sa akin.
Para may ano.
Kasi medyo, syempre, kailangan ko rin ng mga kausap at kakulitan.
Pausok. Pausok.
<laughs> Kausap?
Ah, akala ko pausok.
<laughs> Ba't mo sinara? Hindi, ganito yun. Ayan. Ba't mo sinara? Ganda ng lakan. Ang galing ng lakan ko, no? <laughs> Bato?
Ang init lang ba din eh.
<laughs> Gusto niya, trip niya.
Tomboy.
Kasi ano, walang problema, nakatapat yung electric fan. Ayan.
<laughs>
Buksan mo yung ilaw.
So, bye, bye muna for now mga kumare dahil, ayan, pina-request ni ano, Rafa Negra.
Ayan o, kay ano. Dito ka sa...
Ayan, pwede mo naman gamitin mo na yan. I-ganyan mo na lang siya.
Hello mga karampa. Ayun naman tawag mo sa ano.
Ayan.
Ay mga karampa.
Ayan.
Rumampa po kami dito.
Ang ganda talaga ni ano, oh, ni Capriti.
Hi guys! Hello mga ka-pretty.
Ay, oh, Capriti tama. Kasi nalito, Capriti tsaka Fruity eh.
Yes, ka-pretty.
Ayan.
Diba?
Wala si Capriti at tsaka si ano eh, si Marge Vlog.
Ako lang naman na nag-iisang pretty. Ang nag-iisang ka-pretty nyo.
Ayan. Ang ganda mo
<laughs>
Todo na siya?
sa camera ko. Na,
Na nakataas niya.
Ang ganda ko dyan.
oo, todo na yan. Ayun nga ang nakakain sa akin.
Ayan si Madam.
Wait lang mga kumare.